Ramon Ang, sa real score ng anak na si Jacob kay Atasha Muhlach. Sa paglipas ng araw, mas lalong lumalalim ang katanungan sa pagkakaroon ng relasyon ni Atasha kay Jacob, ang bunsong anak ng may-ari ng San Miguel Corporation na si Ramon Ang. Nagsimulang machismis ang dalawa na napansin ng netizens na nilalike lagi ni Jacob ang mga post ni Atasha at nire-repost din minsan. Maging ang kakambal ni Atasha na si Andres ay nagla-like din sa ilang post ni Jacob at pina-follow nila ang isa't isa sa Instagram. May netizen din na nagsasabing kasama na si Jacob sa isang picture ni Atasha at ng pamilya nito nang magbakasyon sila sa Hong Kong. Si Aga pa raw mismo ang nagpost ng group picture pero agad di umanong binura. Isa nga sa pinakabago nilang sightings ay ang pagkalat ng larawan online kung saan kasama ni Jacob ang pamilyang Muhlach sa isang pagtitipon. Ramdam ang pagiging komportable sa isa't isa, makikitang nasa likuran ni Atasha si Jacob. Dahil sa marami ang curious sa real score ng dalawa, ang ama ni Jacob ang tila sumagot sa katanungang ito sa isang media con. Dito pinuri ni Ramon si Atasha at inilarawan itong isang mabait at magandang dalaga. Pero nilinaw niya na kaibigan lamang ng anak niyang si Jacob si Atasha.